Hi guys! So magandang gabi sa ating lahat. Tayo ay kakain na, guys. So maghapunan na tayo dahil nagugutom na. So, tayo ng kanin. Kanin. <gasps> Ubusin na natin yung kanin, guys, para walang bahaw kasi sa amin naman dalawa ni Rice yun eh. So, para wala tayong bahaw. Kasi mapapanis. And then, yung ulam natin, guys, ay paksiw. Paksiw na isda, guys, kasi ang paksiw hindi nasisira, tsaka hindi napapanis. At matitipid natin. So, ulam namin to kaninang umaga, tanghali, ngayon. So, bukas aabot pa to, guys. Kasi marami pa naman, ayan. So, marami pa, abot pa to ng isang araw din. Diba? Kuha muna natin yung kutsara. Guys, para tipid, guys, kailangan nating magtipid kasi wala tayong trabaho, so no work, no pay. Dahil bakasyon na bago mag-Christmas. So magtipid-tipid tayo. Lagyan natin ng sabaw ng paksiw. Ayan. Sabaw ng paksiw, yan naman nagkapagpapalasa ng kanin eh. Tapos, kuha tayo ng isda. So, dalawang hiwa na isda. Ayan. Ayan, ito pa. Pahinga mo na. Nagbi-vlog ako. Yan. Pagkakulangin, kuha lang tayo ulit. Tapos, kuha tayo ng tubig, guys. Kasi si Ryzen, bawat kain may tubig. Kuha tayo ng tubig. Kamu na makipag-usap.
Ay, hindi ko alam na nanonood ako ma. Hello guys.
Usapin mo muna. Okay, so kakain na tayo, guys. Thank you, Lord, sa pagkain. Ano ko na sa akin kasi. Subuan ko na siya kasi, guys. Pag hindi mo siya subuan, ang tagal niyang matapos. Ubusin namin itong kanin.
Mama, ito yung tubig.
Para wala kami baho. Oo.
Masarap ang paksiw guys habang tumatagal. Kaya, ito ang madalas ko niluluto dahil tipid. Kasi, aabot pa ng ilang kainan. Pagka naman medyo makaluwag-luwag tayo, magkakarne kami, prutas, ganun. Pagka tipid-tipid tayo, papaksiw ako ng isda para abot ng ilang kainan. Tapos, minsan mga gulay, kangkong na may tokwa, ganun. Or mga frozen foods, ganun. Hotdog, ganun, mga madali lang lutuin. Minsan, ano, itlog. Masustansya din naman yun, guys. Ang paksiw kasi, guys, hindi napapanis. Tapos, habang tumatagal, mas masarap siya. So, tipid ka. Diba? Diskarte lang. Kayo, guys, kumakain din po ba kayo ng paksiw? Paksiw na isda. Minsan, guys, piniprito ko. Masarap din yung prito. Hindi rin siya nasisira. Ang kagandahan lang kasi sa paksiw, guys, may sabaw. May isasabaw sa kanin. Na ano. Alam mo nga kasi nagbablog pa ako eh.
Ganun talaga kami kumain, guys. Walang diet-diet. Lalo na pag paksiw, tuyo. Walang diet-diet. Kain talaga hanggat may makakain.
<coughs>
Mamaya ka na, Wiggy. Hingi na hingi yung pusa namin, guys. Masarap yung paksiw, guys, pagka medyo nabahaw na siya.
Ha?
Templado na siya lalo. Kainan mo nga, alam mo nag... Okay guys, kakain muna kami. Thank you for watching.